na ay nagpadalag suwat sa atong handumanan sa usa kaagi. Kini ikan sa usa atong viewers nga nahigugma sa usa ka tawo. Mao siya. Bahalag sabi niya, basta labi. Bahalag mais, basta iyang isip, ang Mahalang mga kaunog dukot, Basta dili lang. Gupot. Mahalang ah. mga kaunog ginamos. Basta gugma. Permitting pimpos. Kung saan mani ang adubo, o ang per, permintika maglagom. <laughs> no, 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 no. no. mga kaunog kanunay o... <laughs> kamong kai basta permi lang makitugma ay <laughs> ang mutuo tuo mapasibo <laughs>